Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pinalampas ni Bela Padilla ang komento ni Pangasinan second District Representative Mark Cojuangco na tila sinisisi ang mga biktima ng Bagyong Tino sa sinapit nilang pagbaha. Sa isang viral post sa X, sinabi ni Cojuangco, "Bakit kasi sa floodplain gumawa ng tirahan? Takaw sakuna." Maraming netizen ang agad nagalit sa pahayag ng kongresista, kabilang na si Bela Padilla, na nagpahayag ng pagkadismaya at nanawagan ng empathy bago ang paghusga. Ayon sa aktres, hindi raw dapat sisihin agad ang mga mahihirap na residente dahil kadalasan hindi nila alam kung alin ang ligtas na lugar para tirhan. "Why didn't the L G Us stop them from building there in the first place? Common folk don't know where they can or can't build," sagot ni Bela. Dagdag pa ng aktres, dapat ay ang mga nasa kapangyarihan at may responsibilidad sa urban planning ang unang managot, kasabay ng matalim na banat niya kay Slater Young, na muling nasasangkot sa isyu ng pagbaha sa Cebu dahil sa kanyang Monterrazas project. "I mean, look at Slater Young," pagtatapos ni Bela, na tila tumutukoy sa epekto ng malalaking development project sa kalikasan. Hanggang sa ngayon, wala pang tugon si Congressman Cojuangco sa pahayag ni Bela Padilla, ngunit patuloy na mainit ang diskusyon online tungkol sa accountability at compassion sa panahon ng kalamidad. Tanong, sa iyong palagay, tama bang pinuna ni Bela Padilla si Congressman Cojuangco at binanatan pa si Slater Young sa gitna ng trahedya?